Hello, be! Ayan, medyo mailap pa siya. Uh, bagong na ano kanina, nakuha. O, ayan, mailap. Hmm. Pero sabi ni husband, <laughs> last na daw kasi masyado na kaming marami. At nagre-rent <laughs> lang. Pero ayan, di ko lang natiis. Pero siguro last na muna siya kasi pang twenty-three na.
Kung bago ka lamang po sa aming channel, please click like, subscribe, and the notification bell. Thank you!
Good morning! Good morning, good morning. Update po tayo sa ating uh, rescued na kitten. Ayan. Hello! Hello, baby! <laughs> Hello! Ayan. Katapos niya lang pong kumain. Ay, sus naman. <laughs> Ayan. Nag, ano siya, naglilinis. So, hindi ko pa siya napaliguan, guys. Kasi, ah, uh, inaano ko pa yung ano niya eh, yung loob niya, yung trust niya. Ayun. Pero yung way na naglilinis siya, ayan, naglalaro. Uh, unti-unti yan guys, maibibigay niya sa akin yung trust. Mapapaliguan ko siya para ano, maging malinis na. So, two weeks muna natin siyang itawag nito, um, ihiwalay muna sa mga alaga ko na cats. Ayan. Kasi baka mamaya ay, syempre ingatan natin yung ating mga alaga. Baka may virus. So, kailangan muna natin na ano. Ayan, ang kanyang food. Oh, tinapon niya yung tubig niya. <laughs> Yung ano, no. Ayan, oh. Anong ginawa mo dito sa ano mo? Oh? Tinapon mo yung water mo. Inilagay mo sa kainan mo. Hello, baby. Hello. Oh, hello. Love, love na yan, ha. Love, love yan, ha. Ayan, oh. Dumi ng kanyang tenga. <laughs> Ayan. Madumi pa po siya. Ano yan? Konti na lang. Uh, makukuha din natin yung trust niya. So, konting tiis lang muna. Hello! Wala pa po siyang name kasi hindi ko pa alam ang gender niya kung girl or boy kasi uh, medyo mailap siya eh. Pero soon, uh, ano yan? Uh, ay, babae! Babae. <laughs> Babae po. Babae siya.